Yes.
Speaking of Paris Fashion Week, oo, eh, si Heart Evangelista, eh, oo, marami rin siyang pasilip sa nagaganap sa kanya ngayon doon sa, ah, invited siya sa iba't ibang mga fashion event, mga fashion shows ng iba't ibang brand, di ba?
Ah, yes, yes. Madalas yan. Anong latest sa kanya? Wow! Wow!
Oo, pero, oo, ang bongga, di ba?
Sikat siya eh.
Oo, talaga namang, ah, ah, bumibida siya doon, di ba?
Sikat din ang asawa niya.
Oo nga, pero eto na, alam mo ba na si Heart Evangelista, ayan, Evangelista, oo, hindi, Evangelista, yan ay umamin na meron pala siyang ipinagawa, ipinaretoke sa kanyang mukha.
<clears throat> Oh. Evangelista. <laughs>
Pero isang bagay, ha, isang bagay lang daw yon na pinaretoke niya.
Saan parte?
Hindi totoo yung mga duda ng iba na may iba pa siyang mga pinabago.
<laughs>
Alam mo ba kung ano lang daw ang ginalaw niya sa kanyang mukha?
Ilong, hindi.
Ah, hindi. O, hula pa.
Ah, hala. Mukha, wala nang maisip ako. Eyebrows, eyebrows.
Hindi.
Ano kaya?
Yung inamin niya, yun lang daw talaga, oo.
Wala akong maisip eh.
Kahit daw ipa-x-ray, yun lang daw.
Talaga wala akong maisip. Tagyawat, wala naman tagyawat, ay wala sa tagyawat.
Ay, hindi naman tagyawa. Hindi, lips daw. Yung lips ang pinabago niya.
Ah, lips niya.
O, yun lang daw.
Anong ginawa niya? Pinakapal niya, pinaliit niya. Nakakatakot naman ah. Ang galing naman.
Hindi, hindi niya naman in-explain eh. Pero yun nga, yun, yung kung may ano, yun lang daw pinagalaw niya, di ba?
Wow!
Kahit i-x-ray makikita.
Dito sa abroad.
Ah, hindi, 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 hindi niya in-explain eh.
Hindi niya sinabi saan ginawa.
Pero at least, di ba, marami nga ang humanga kay Heart Evangelista na at least aminado siya, di ba?
Na very prangka.
Pero syempre, kung ano lang talagang pinagawa niya, yun lang pwede niya sabihin pa, pinagawa niya, di ba? Umaangal siya, ah, kumbaga, eh, hindi niya matanggap yung sinasabi ng iba na may iba pa siyang pinagawa. At least, marunong siyang umamin, di ba? Yung iba talaga, forever, maninindigan na wala silang pinagawa.
Tama. Oo, wala, wala. Tapos huli na mayroon talaga.
O. Mm nga, di ba? O,
Maganda na siya kahit na wala siyang gawin sa mukha niya.
oo nga. Pero